Magandang araw, ako si Princess Cristobal, mag-aaral mula sa Filipino ikalawang taon. Ang tatalakayin natin ngayong araw ay ang Samu't Saring Kabatiran sa Panitikang Filipino. Una sa lahat, ano nga ba ang panitikan? Ayon kay Argante, ito ay isang talaan ng buhay kung saan isinisiwalat ng isang tao ang mga bagay na kaugnay ng napupuna niya sa kulay ng buhay. Ayon naman kay Simplicio Bisa, ang panitikan ay salamin ng lahi. Ayon naman kay Pineda, ang panitikan ay kapatid na babae ng kasaysayan. Ayon naman kay Villafuerte, ito ay isang buhay, ngunit payak na salitang dumadaloy sa katawan ng tao. Dapat din nating malaman na may iba't ibang uri ang panitikan. Ang pasalindila, pasalinsulat, at pasalintroniko. Ito ay pasalindila kung ang panitikan ay sinasalin sa pamamagitan ng salita o ng bibig. Ginagamit ito noong sinaunang panahon bago pa naimbento ang pagsulat. Ito ay pasalinsulat kung ang panitikan ay nakasulat at maaaring basahin. Umunlad ito sa pagdating ng mga Kastila at Amerikano. At ito naman ay pasalintroniko kung ang panitikan ay ipinapahayag gamit ang teknolohiya tulad ng internet at social media. Mayroon ding anyo ang panitikan, ang prosa o tuluyan at ang patula. Ang prosa o tuluyan ay mayroong labing isang uri. Una ang nobela, isang mahabang kathang pampanitikan na binubuo ng maraming kabanata. Ang magandang halimbawa ay ang Noli Me Tangere ni Doktor Jose Rizal. Sunod ay ang maikling kwento, isang maikling salaysay na naglalahad ng isang pangyayari o karanasang may iisang kakintalan. Ang magandang halimbawa nito ay ang Tata Selo ni Rogelio Sicat. Sunod naman ay ang kwentong bayan, ang kwentong nagmula sa bibig ng mga tao at ipinasa sa iba't ibang salinlahi. Madalas ay may aral at nagpapakita ng kultura at paniniwala. Ang magandang halimbawa nito ay si Pagong at si Matsing. Sunod naman ay pabula, isang kwentong may mga hayop bilang tauhan na kumikilos at nagsasalita tulad ng tao. Kasama rin ang parabola, isang kwentong hango sa Biblia o may mga aral sa espiritual at moral sa buhay. Sunod naman ay talambuhay. Ito ay kasaysayan ng buhay ng isang tao kung saan inilalahad ang mahahalagang pangyayari, karanasan at tagumpay sa kanyang buhay. Ang balita naman ay kasaysayan ng buhay ng isang tao kung saan inilalahad ang mahahalagang pangyayari, karanasan at tagumpay sa kanyang buhay. Kasama rin ang sanaysay, isang maikling akdang pampanitikan na naglalahad ng kuro-kuro o pananaw ng may akda. Maaaring formal o di formal ang tono nito. Ang Pangulong Tudling o editorial naman ay artikulo sa pahayagan na Nagpapahayag ng opinyon o pananaw ng patnugutan tungkol sa isang issue. At ang huli ay dula. Ito ay isinusulat upang itanghal sa entablado. Pinakikita rito ang mga kilos o galaw, dialogo ng mga tauhan upang maipahayag ang isang kwento o damdamin. Dumako naman tayo sa sunod na anyo ng panitikan, ang patula. Una na dyan ang tulang liriko, tumutukoy sa mga tulang naglalahad ng damdamin o emosyon ng makata. Meron itong apat na uri, ang soneto, awit at korido, oda, at elehiya. Sunod naman ay ang tulang pasalaysay. Ito ay tulang nagkakwento ng mga pangyayari o karanasan ng mga tauhan. May simula, gitna at wakas. Nandito rin ang tulang padula. Ito ay tulang isinusulat upang itanghal sa entablado. Ang uri nito ay ang awit, korido, at epiko. Kasama rin dyan ang tulang patnigan. Ito ay tulang sagutan o paligsahan ng talino at husay sa pagtula. Halimbawa nito ay ang balagtasan, duplo, at karagatan. At ang huli ay ang pantanghal. Ito ay halos kapareho ng tulang padula, ngunit binibigyang diin ang damdamin at kilos ng mga tauhan. Ang mga uri nito ay ang sinakulo, panunuluyan, at tibag. At ito ang samot-saring kabatiran ng panitikan sa Filipino. Nawa ay may natutunan kayo. Hanggang sa muli, paalam!